So maganda yan, ibasura natin yung tariffication kasi yun naman yung neoliberal ano dyan eh. Magko-compete yan. At lakihan mo talaga yung budget, no? Dun sa, sa agriculture na sa ngayon, ang share lang ng agriculture ay three point two percent sa ilalim ng, ah, Marcos administration. Mababa pa nga yan sa ilalim ng Duterte administration na three point four percent. Tapos, ngayon tumataginting na balita, unprecedented caps, one point five billion jobs. A billion?
Billion ang nawala.
Lumampas na sa ano?
Nawala nawalan trabaho.
Rural population. What? Opo, sa agrikultura. one point five million jobs lost in agriculture. Parang ngayon ko lang yan narinig sa buong buhay ko. At least sa buong buhay ko na minomonitor ko <laughs> yung employment figure.
Eh, yun ang ano, eh, ah, malinaw may mali, may problema talaga, mga bihira ano.
Ay, eh, isinisi po yung ano, isinisi yung mga tag-ulan eh, ganun.
Hmm.
So, okay, so lumalabas, no? Um, sa makatuwid yung budget, sumasalamin ng kung ano yung priority ng gobyerno. At lumalabas na ang priority niya ay manatili yung parang, ah, policy making na bukas tayo sa pamumuhunan, bukas tayo sa importasyon, bukas tayo sa mga malalaking negosyante. So, bali sinusuportahan natin yung bud-, yung, ah, negosyante, hindi natin, nung budget, nung pera ng bayan, pang-support yon sa negosyante.